Ayan, so what's up sa inyo mga bossing? Ayan, this is BozLiway again. Gagawa nga pala tayo ng reaction video dito sa napanood natin sa YouTube. Pero bago ang lahat, intro muna. Ayan mga boss, play na natin yung video.
Luffy at Imsama maglalaban na. Bali nagumpisa nga itong chapter one thousand one hundred fifty-one sa pagpigil ni Kashi kila Brogy at Dory na puntahan si Harul. Pero binrush off nga lang ito ni Brogy at sinabing matanda na daw si Harul na kailangan na nilang patayin. Dagdag pa nga ni Dory na sila na daw ni Brogy ang bagong maghahari sa Elbaf. Hindi na nga daw nila kailangan pa ng Diyos-Diyosan dahil ito na daw ang bagong era. Era na tanging malalakas lang daw ang mangingibabaw. Hanggang sa patuloy na ngang nag-voice out itong si Kashi kila Brogy na tumigil na. Pero itong isang giant nga e pinaintindi
Bali, ang ganda nito boss pag ano, lalaban na si, ano, si Luffy tsaka si Imu. Kaso, ano eh, hindi pa ito yung tunay na Imu kasi sumanib lang siya kay, ano, kay Gunko. So, tuloy na natin mga boss.
kay Kashi na hindi na daw ito yung kilala nilang mga kapitan nila. Demonyo na nga daw itong mga nasa harap nila ngayon. At habang nagsasalita nga e bigla ring binalot ng Black Circle Star itong kausap ni Kashi. Maya-maya nga e similar sa mga naunang giants, e naging demon din itong giant na to. At dito e nagpatuloy na nga sa pag-abante itong grupo nila Brogy. Sa kabilang banda naman e makikita natin itong grupo nila Ripley. Papunta nga sila sa lokasyon ng mga batang giants. Currently nga eh dahil sa epekto ng Conqueror Haki ni Imu in last chapter, eh
Itong ano, Conqueror, Conqueror sa akin ni Imu, sabi daw dito sa last chapter, mas malakas pa daw ito kaysa kay, ano, kay Joy Boy, yung pinakawan ni Joy Boy sa Egghead Highland, gamit sa ano, na gamit kay Emmet, yung eight hundred, uh, eight hundred years ago. So, tuloy natin mga boss.
nakitang nahimatay itong mga bata na to. Bali ngayon nga eh muli silang nananaginip. At itong mga panaginip nga nila ngayon eh dumadagdag na naman bilang mga nightmare monsters. Yes guys, maraming dumagdag na nightmare monsters sa battlefield.
At dito eh ipinakita na kung sino ang may kagagawan neto. Ito nga si Gillingham. Pero this time nga eh ipinakita na yung appearance niya eh reverse form ng una nating nakitang hybrid form niya. Kung saan eh na-hype nga itong si Gillingham na lumaban. So dahil nga sa presensya ni Imu eh parang na-boost yung moral netong si Gillingham. Sa pagdami nga ng Nightmare Monsters eh napansin ito nila Nami at Jinbei. Si Usopp naman eh nag-aalala para kila Brogy at Dory. Sinubukan nga niyang gisingin itong dalawa na to sa pagsigaw na itong Elbaf daw ang tahanan nila. At wala nga daw pride yung ginagawa nilang aksyon ngayon. Sa sumunod na panel naman eh nakakita pa nga tayo ng isa pang grupo ng mga Giants. Mukhang ito nga yung pamilya ng iba't ibang batang Giants na hostage ngayon ng mga Holy Knights. Ipinakita nga itong isang nanay na sinisigawan itong mga bata na to. Speaking of mga Holy Knights, eh bigla ngang napatanong itong si Summers kay Imu
Itong si Summer mga boss, uh, si Holy Knight Summer, nag-regenerate rin ito after ng ano, putulan ng kamay ni ni Scupper Gaban. So tuloy na natin.
kung hanggang saan daw ba nila aatakihin itong Elbaf. Bale ang reply nga lang ni Imu eh hanggang sa mabasag daw sila. Tanong nga ni Summers na ano daw exactly ang babasagin nila. Ang reply nga lang ni Imu eh yung spirit. Spirit ng buong Elbaf. Dagdag pa nga niya na kung hindi lang daw nag-fail si King Herald sa panahon niya, eh hindi daw sana dinadanas ng Elbaf yung ganitong paghihirap nila ngayon.
Nag-commercial pa.
Sa sumunod na panel naman, eh bigla nga tayong nakakita ng flashback. Flashback ilang minuto ang nakakalipas nung time na mahulog itong si Gaban papunta sa underworld. Itong paghulog nga ni Gaban eh nakita nating sinundan ni Chopper. Ramdam nga natin yung eagerness ni Chopper na iligtas itong si Gaban. Hanggang sa nahawakan na nga niya ito at nag-turn siya into guard point. Sa kalagitnaan nga ng pangyayari na to eh ipinakitang nagtatalo itong sila Hajrudin at Loki patungkol sa namatay nilang tatay na si King Herald. Hanggang sa napansin nga bigla ni Luffy na nahulog daw si Chopper. Nung marinig nga ito nila Loki eh kinumpirma nila na oo, may nahulog nga daw mula sa itaas. Dagdag pa nga ni Luffy na hindi lang daw si Chopper yung nahulog.
Bagkus ay may kasama pa daw ito. Sa hunch nga ni Sanji eh duda siyang merong nangyayaring hindi maganda ngayon sa itaas kaya nahulog itong sila Chopper. Kaya naman pinuntahan nga ito nila Luffy. Ang naiwan nga lang eh itong sila Gerd, Goldberg at syempre itong nakakadena na si Loki. Mapunta nga sa kanya eh biglang may tumawag sa Denden Mushi niya. Ito nga si Mosa. Nung una nga eh binrush off lang ni Loki si Mosa at sinabi niyang busy daw siya. Pero sinabi nga ni Mosa na saglit lang daw itong sasabihin niya at nagproceed na nga siya sa pagsasalita. Binanggit nga nito na mukhang hindi niya na magagamit pa itong Denden Mushi niya at baka hindi na daw sila makakapag-usap pa ni Loki. Nung marinig nga ito ni Loki eh bigla siyang nag-alala hanggang sa nagpasalamat na nga itong si Mosa kay Loki sa mga oras na lagi silang nag-uusap. At dahil sa hindi nga maintindihan ni Loki ang nangyayari kay Mosa eh nagalit ito. Pero itong galit nga niya eh hindi na nadinig pa ni Mosa dahil bigla na nga netong pinutol yung tawag niya. Bali itong pangyayari nga na to eh nakita ni Gerd. Nagulat nga siya dahil merong kaibigan itong si Loki at mabuti nga daw yon para sa kanya. Sa sumunod na panel naman eh muli nang bumalik itong grupo nila Luffy. Dala-dala na nga nila itong sugatan na si Gaban. Si Luffy naman ay nagpapasalamat kay Chopper dahil sa pagsagip neto kay Gaban, na syempre eh kinatuwa naman ni Chopper. Hanggang sa nalaman na nga ni Luffy ang buong katotohanan na itong si Gaban eh dating kasama ni Gol D. Roger sa paglalakbay niya. Dagdag pa nga nila Hajrudin na itong si Gaban daw ang isa sa pakpak ng dating Pirate King. Meaning eh probably na ikatlo daw sa pinakamalakas itong si Gaban sa pirate crew ni Roger. Which is nung marinig nga ito ng natutulog na si Gaban, eh bigla niyang inangat itong kamay niya at sinabing siya daw ang ikalawang pinakamalakas. So kinorek nga niya itong
Ito mga boss, kahit na nasugatan na si Gaban eh, nakuha pang magbiro.
sila Hajrudin. At dito ay napagtanto na nga ni Luffy na malamang raw eh kilala rin ni Shanks itong matanda na to. Bali masaya nga itong sila Road na kahit papano eh okay daw itong si Gaban. Pero bigla nga siyang nagtaka sa kung sino daw kaya possibly ang may kagagawan kung bakit naging ganito si Gaban. At dito ay nireveal na nga ni Chopper kung anong nangyayari ngayon sa itaas. Yung patungkol sa pangho-hostage sa mga batang giants, yung patungkol sa mga kalaban nilang Holy Knights na hindi nila nasasaktan, at yung patungkol sa mga malahalimaw na mga nightmare monsters. At bago pa nga magpatuloy si Chopper sa mga revelations niya, eh bigla na lang may napakalakas na haki ang naramdaman ng lahat. Sa lakas nga ng haki na to, eh nakita nating nag-react itong buong grupo nila Luffy sa Underworld. Si Hajrudin nga eh agad na pinag-utos
Itong haki na to mga boss, ano tawag dito, ito yung pangalawang ano, pinakawala ni Imu na mas malakas pa dun sa nauna. Yan.
na maghanda na daw ang lahat dahil aakyat daw sila sa Sun World. Nasa delikadong sitwasyon nga daw ngayon itong Elbaf. Si Luffy naman ay nakita nating seryoso at sinabing siya na daw ang bahala. Kung sila Luffy at Hajrudin nga eh pag-aalala ang nakikita natin sa mga mukha nila, eh itong si Loki naman eh saya. Tumatawa nga ito na tinanong kung kaninong haki daw itong nararamdaman niya. Ngayon nga daw eh siguradong kakailanganin na nila Luffy yung lakas na meron siya. At dito na nga nagtatapos itong chapter one thousand one hundred fifty-one. Bali as usual, eh sa susunod na video natin, eh doon na lang natin pag-uusapan yung mga pangyayari sa chapter na to. Kaya naman stay tuned lang sa ating channel.
So yun na nga mga boss, natapos na po yung pinapanood natin. Salamat po sa mga ano, nanood. Ah, subscribe, please, like and share. Yun lang mga bossing. Peace, yo.